Tuloy na po ba talaga? Wala na pong urungan yung pong pagtataas sa singil sa kuryente ngayong Abril?
Ngayong Pebrero?
Ah, ay, sorry, ngayong Pebrero, sorry.
Ah, uh, uh, yes, yes, oo, kasi uh, inanunsyo ko nga yan kahapon sa isang pulong balitaan na uh, taas ng uh, fifty-seven centavos itong ating uh, power bills, no?
Aha.
Uh, per kilowatt hour yan, fifty-seven centavos per kilowatt hour.
Oo.
Bunsod na mas mahal na generation charge primarily at yung reimposition itong tinatawag na feed-in tariff among the uh, main reasons for the increase in power costs ngayong uh, Pebrero.
Opo. So yun po yung dahilan kung bakit tayo, tumaas tayo ng fifty-three centavos. Tama po ba, Sergio?
fifty-seven po.
Ah, fifty-seven, sorry. So yun po yung dahilan kung bakit po tayo nagtaas ngayon ng presyo ng kuryente ho natin.
Uh, tama po. Kasi yung generation cost, yan po yung uh, pinoproduce na power ng halaga ng pinoproduce ng power nitong mga supplier. Yung pong mga gas plants gumamit ng mas mahal na L N G at uh, meron din po silang, uh, nagkaroon din po sila ng repricing.
Aha.
Uh, basically po, fuel cost yung tumaas sa kanila. Ibig sabihin, yung halaga ng panggatong na ginagamit nila.
Opo.